Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang paggamit sa salitang at. Ang at. Ito ay maliit na salita na ginagamit upang pagkabitin o pag-ugnayin ang dalawa o higit pang mga salita na pinagsunod-sunod sa isang pangungusap. Ginagamit din ang at upang pagkabitin o pag-ugnayin ang dalawang maikling pangungusap sa isang pangungusap. Isipin ang pangalan ng mga nakalarawan. Pag-ugnayin ang mga pangalan sa pamamagitan ng at. Una, ito ay nanay at anak. Pangalawa, ito ay aso at pusa. Pangatlo, ito ay lapis at papel. Pang-apat, ito ay kape at gatas. Pagsasanay. Isulat na muli ang mga pangungusap. Gumamit ng at sa dapat paggamitan nito. Una, nagbenta si Aling Lupe ng suman, puto. Ikalawa, kumuha si Carl ng lapis, papel para sa kanyang takdang aralin. Katlo, nilagyan ni Cora ang kanyang baso ng asukal, gatas. Pang-apat, si Maria ay masayahin, matalino.
Kasagutan. Una, nagbenta si Aling Lupe ng suman at puto. Ikalawa, kumuha si Carl ng lapis at papel para sa kanyang takdang aralin. Ikatlo, nilagyan ni Cora ang kanyang baso ng asukal at gatas. At ikaapat, si Maria ay masayahin at matalino. Para sa sanggunian natin, ito ay mula sa Sining ng Wika at Pagbasa 2 ni Clorinda C. Kalingasan at Zenaida T. Liaño ng Phoenix Publishing House. Ito naman ay para sa mga larawan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Subscribe na kayo sa Filipino Leksyon.